Tuloy-tuloy pa rin ba? May mga plano po ba ang ating Philippine Consulate General dyan sa Los Angeles para naman sa patuloy na promotion ng turismo dito sa Pilipinas at yung mga kung tawagin ay cultural at traditional exchanges natin and promotion?
Tuloy-tuloy po iyan, Ray. Sa katunayan, kakatapos lang ng ating tinatawag na very important Pinoy Tour na sinalihan ng mga iba't ibang kababayan natin sa buong Amerika. Nandiyan sila nung nakaraang buwan lang. Marami hong na sumali doon. At ngayon naman, tinataguyod natin ang ating tinatawag na Bisita Be My Guest naman na proyekto ng ating Philippine Department of Tourism para hikayatin ang ating mga kababayan dito na imbitahan ang mga kaibigan nila at mga kamag-anakan na bisitahin ang Pilipinas. Nakikita natin, Ray, dahil sa ating promotion, ang Amerika ngayon ay, I think, pumapangalawa sa lahat ng mga ibang bansa na pinanggagalingan ng mga turista sa buong mundo. And we have seen an increase in the number of visitors coming from America in the first half, first quarter of 2023 alone. Marami, malaki ang interest. Kaya ha, tuloy-tuloy ang ating pag-promote ng ating turismo.
Eh lalo pa ngayon na Consul General Badajos, may direct flight na from San Francisco to Manila.
Opo.
Recently na-approve lang. Ang Los Angeles ba to Manila may direct flight, Consul General Badajos?
Meron po tayong Philippine Airlines. Matagal na pong lumilipad ang Philippine Airlines direct flight from Los Angeles hanggang Pilipinas and back. Pero itong nakaraang buwan ay meron na rin isang American airline company na magpa-fly, lilipad mula diretsa mula San Francisco hanggang Manila and back. So meron ng choice ang ating mga kababayan.
Okay, Okay, that will play a pivotal role din ano po sa tourism industry natin.